Uuwi si Lea?
Hindi pa nag-reply.
Bakit uuwi?
Ewan ko. Tinatanong ko nga kung bakit eh.
Ha?
Tinatanong ko nga kung bakit.
Baka walang pasok. Ah, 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 kaya go, go. Sige.
Laki ng dog.
Gusto mo, bigay kita sa aso?
Na? Laki ng dog. Dalawa pa. Ay po. Laki ng dog. Sige, huwag ka nang bumaba at baka makagat tayo ng dog. Bali, kasalo lang nabili namin. Doon kami sa kabila pupunta. Ayan, kalahating kasalo. Subukan namin pumunta doon sa kabila mga kasari kung mayroon doon. Kalahating kasalo lang kasi binili ko at saka kalahating R C, kalahating Mountain Dew. Kaya subukan namin doon kung may R C o kaya ano, Mountain Dew. Di mamaya mo pa kukuhanin yung tubig.
Sige, babalik ako. Babalik ako, bibili lang ako.
Hindi, mamayang ano pa.
Ha?
Mamaya pa. Magluluto pa daw siya ng ulamin ni Jukwang. Ulam nila ng tanghali.
Tutuloy ng araw.
Oo, pang umaga yun na. Ayan mga kasari, subukan namin bumili dito ng soft drinks. May isa pa ditong nagtitinda. Yung una namin pinuntahan, Saint Joseph six yun. Ito naman, Saint Joseph four. Dito lang din yan sa barangay namin mga kasari.
Dito meron.
Tanong mo. May coke din naman pala dito eh. Buti pa dito na tayo dumiretso.
Nadaan naman yan eh.
Ha? Ha? Hmm. Oo, nana. Nana. Felipe oh! Felipe! Tanong mo kung magkano kalahati ng R C at saka Mountain Dew. Ayan mga kasari, nakabili kami oh.
Ba't lagi ka nakandong? Ayaw ko mo po.
Buti't mayroon kaming nabili. Mabili kasi ngayon ang mga soft drinks ko mga kasari. Sobrang init. Kailan lang ako bumili ng isang kahon na kasalo na coke, eh, ubos agad. Ang mabili, ang mabili ngayon yung ano, yung Coke kasalo. Mahina yung mga R C at saka Mountain Dew.
Ayan mga kasari, nakauwi na kami. Ito na yung aking binili na ano, kalahating Mountain Dew at saka kalahating R C at saka kalahating kasalo. Yan lang kasi ang kaya kong bilhin mga kasari, kaya yan lang ang nabili ko. Ayan. Ayan lang, mamaya uli mga kasari kasi ilalagay ko muna sa ref itong mga to.
Magandang umaga guys. Ngayong umaga guys, maglilinis muna ako ng ref kasi sobrang dumi na. Ayan, sobrang kapal na ng yelo. Ito, oh, hindi na ako makagawa ng maraming yelo kasi sa sobrang kapal na ng yelo na ano. Ayan guys. May natapon kasi akong yelo guys, kaya ayan, kumapal siya dito. Oh. Hindi ko, hindi na ako makagawa ng maraming yelo. Ilang yelo lang ang nailalagay ko dito. Yung nailalagay ko kasi dito sa baba guys, yung mga walong piraso. Ngayon, apat lang ang nailalagay ko dahil dito sa natapon na ito, nagyelo na dito sa gitna. Oh. Kaya maglilinis muna ako guys. Magde-defrost ako ng ref. Ayan, dito naman sa baba guys. Ayan, ilan-ilan lang yung mga lagay ko. Kasi hindi ko man na nilagay yung iba kasi magde-defrost ako. May R C din akong ganito guys, so maliit. Andun sa tindahan ko, mamaya ko na lang siya ilagay pag nalinis ko na. Tapos yung mga soft drinks ko namang mga ganito, ilan-ilan lang yung nilalagay ko dyan guys kasi ilan-ilan lang naman yung nabili sa akin yung mga soft drinks. Ilan-ilang tao lang. Kasi nasa looban tong aking tindahan. Kaya yan lang ang laman ng aking mga soft drinks na malaki. Ayan. Ayan guys, so, sobrang dumi guys. So, tingnan niyo. Kaya magdi-defrost muna ako guys at lilinisin ko. Ayan guys, maglilinis muna ako guys. Bago makalinis ng ref guys, ang dami ko pang kailangan iurong. Ito, iurong ko pa itong mga pinaglagyan ko ng mga lagayan ng mga soft drinks. Ayan. Kailangan iurong mo pa. Kasi yung, yung tuluan ng tubig kasi mga kasari, nandyan sa ano, nandito sa likod nitong ref. Kaya nahihirapan ako pag ganyan naglilinis ako ng ref. Ang daming kailangan iurong. Sobrang liit pati ng bahay.
Nakalimutan kong, nakalimutan kong hinaan ng ref guys bago ko bunutin. Hinihinaan ko kasi muna dito guys bago ko bunutin. Ewan ko lang guys kung masama ba yung ganun. Kalimutan ko. Makikilagay muna ako ng ano, yung natira kong hotdog. Habang, habang tinutunaw ko yung yelo dito guys, ano, hugasan ko muna yung mga ganito. Yun ang mahirap pag naglilinis ka ng ref guys. Gawa ng hintayin mo pang matunaw itong mga yelo. Dami ko pang tatanggalin yung mga kalat. Ang daming kalat dito sa ref guys. Mga sari-sari mga nakalagay. Habang naglilinis guys, kakape din ako. Inuubos ko na yung kape ko guys kasi sayang pag lumamig.
Dapat kagabi ko pa nilinis to guys dahil sobrang pagod ko. Kaya ngayon ko lang umaga na, ngayong umaga ko lang na malinis. Nakatulog na ako kagabi sa sobrang pagod.
Ayan guys, nalinis ko na yung ref ko guys. Oh. Malinis na yung aking freezer guys. Marami na akong magagawang yelo. Hindi pa ako nakagawa ng yelo guys. Gawa ng may alaga pa akong iniintindi. Ayan. Mamaya na ako gagawa ng yelo guys. Dito naman sa baba guys, oh. Sobrang linis na din. Tinapon ko na yung mga dapat itapon. Ayan. Ang ganda talaga tingnan ng ref guys pag ano, pag bagong linis. Ayan. Ayan guys, so kaunti lang yung laman ng ref ko guys. Ang soft drinks ko kasi guys, kaya yung ganyan lang guys kasi ilan-ilang tao lang naman yung nabili dito sa amin guys kasi nasa looban tong tindahan ko. Kaya ilan-ilan lang yung laman. Tapos yung R C kong ganito kaliit guys, mamaya ko na ilalagay pati. Kasi may ginagawa pa ako. Ayan, may alaga pati rin ako guys. Ayan guys, so sobrang linis ng ref ko guys. Ayan.
Ayan, hindi ko na napakita ang paglilinis ko kanina guys kasi ang sama ng pakiramdam ko kanina guys. Pati dito sa loob guys, oh, napakalinis guys, oh. Ayan, makakagawa na ako ng marami na yelo. Ayan. Tatlong ano kasi itong aking ano guys, oh. Ayan. Pero ang ginagawa kong lagay ng yelo dito guys, hindi patong-patong kasi. Pag patong-patong, nabubutas kasi. Kaya dito, ang lagay ko lang dito sa baba, apat. Ay, bali, ano pala, bali walong yelo. Walo din dito, tas walo rin dito. Hindi ako nagpapatong-patong ng yelo guys kasi nabubutas kasi. Tulad nung bago ako naglinis kanina, pag nabutas, namumuo yung yelo dito sa ilalim. Kaya hindi ako patong-patong ako maglagay dito ng yelo. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panunood.